Tara na.
Pasana naman kayong dalawa?
Magbabayad naman kami.
Magbabayad kami ng motor.
Sana all may motor, mantalang ako'y laging nakabisikleta laang.
Bisikleta! Hindi mo nga kami sinama sa Maynila.
Hindi mo kami sinama sa Maynila.
Paano guys sasama? Eh, mga layong-layo daw. Di umano, yung Dragon Balls nga namin eh. Naghihingalo na sa layo.
<laughs> Buti na lang wala kami Dragon Balls.
Kaya nga.
Oo, na mga nag-i-imagine kayong meron. Bago gusto nyo magsisama, eh di kayo inip na inip sa biyahe. Traffic pa.
Hoy, hindi kami titira ha.
Oo, dyan kayo maglatag dalawa. Dyan samahan nyo ako kada gabi.
Kaya lang, eh, dapat may stock ang pangpagkain dyan.
Bayang ka pa naman ang pagmumukha ninyo. Kung pakain ko pa kayo. Pa-aircon na kayo. Nagbili pa ako ng mat para lang may mahigaan kayo. Pakain ko pa kayo.
Oo.
Bayo ko naman. Alam mo, bisita.
Ayun, kainin nyo ang mga kahon are. Binebenta ko na yan, guys.
Aray, bubuksan din namin ha. Pag...
Alay!
Tig-isa kami ni...
Naka-aircon na kayo, bubuksan nyo pa, ara.
Tig-isa kami ni akin yung electric fan.
Samahan mo. Aba guys, hindi daw tutulog. Tigisa pa sila ng electric fan.
May unan na kami dyan. Unan.
May magdala kayo ng inyo.
Ba, hindi pa bumili ng una.
Ang dadalhin yung unan ay yung walang surot ha at higaan. Pag ako'y sinurot din, susurutin ko ang mga pagmumukha ninyo.
Hindi na nga kami magdadalat meron ng latag.
Kaya nga.
Malambot na yung binili ko, hindi yan matigas. Matitigas ang mga pagmumukha ninyo.
Lagi mo yung babakyumin ha.
Oo.
Wow ha! Nanggigigil ako sa inyo. Ako pa magbabakyum? Baka mahigop ko ang ulo nyo.
Sarili bakla. <laughs>
Ba?
Tapos, dapat, nasan yung arenola mong bago? Ilalabas mo yun, ha?
Ayun na, gamit ko na. Shoutout kay Ate Daisy. At saka yung isa, hindi ko pala gagamit yung orange
Yun,
Yun ang
from...
tama-tama.
gagamitin namin.
Yun ang gagamitin namin.
Ay! From ano yon? Canada ata.
Yan ang gagamitin namin.
Yan ang gagamitin namin.
Yung...
Matapon sa dine? Hindi. Matapon pa dine ang mga ihi ninyo.
Alam mo kung bakit di... Alam mo kung bakit di ginamit ni Lips?
Bakit?
Kulay orange. <laughs>
Ako nagpabili ng Arenola kay Kulot. Yung pala ang daming available colors. Orange lang daw yung ano, may kulay. Bago, hindi naman pwedeng gamitin yun niga. Pag hindi, pumutok.
May naka ano naman, nakaluwag.
Unang upo eh. <laughs>
<laughs>
Hoy, biyak agad.
Biak. <laughs>
Bumili ka ng parang bowl na.
Ano? Ang daming request? Makikitulog na lang nga. Ang bumili ng parang bowl. Ako nga'y nagkiti sa timba eh, kinakabawol pa. Ang tuwa ko sa inyo.
Magaling. Ang dami. Mamaya, mamili ka na. Diyan ka na.
Oh, buksan mo na naman yan ng paloob ha.
Mamili ka na, ha?
Pag hindi ang mukha.
Yan, no? Ready na. Buti sinabi mo.
Timothy,
<laughs> Ay!
sisirain nyo na naman yung tape.
Uy, ayusin mo na yung higaan mo mamaya.
Hoy, mamili ka na ng pagkain, ha?
Wow ha, Neng! Kapamilya! <laughs> Patulog na.
Aampunin mo nga daw kami ngayon.
Patulog na, pakain ko pa.
Uy!
Pa-aircon pa.
Hoy, dapat nabili ka ng rice cooker. Alam mo, pag...
Oo.
Meron dyan.
Yun! Mamaya.
Yan, pag manal magugutom tayo.
At sa loob kayo kakain. Hindi nga ako nakain din ng mga chichirya at biskwit.
Hindi naman kami magmumumo ha.
Kahit ako gutom na gutom at may mga guyam di ang kapanas.
Hindi naman kami...
Hindi kami magmumumo.
Hindi. Magmumumu, humiga na lang kayo din eh. Wala nang pagkapagkain nalalaman kayo.
Ang ulam pa yung ano, tambakol.
<laughs> Bago guys, magbabalot daw ng kanin, ang ulam ay mga isda.
Amoy na amoy.
Hindi sa loob ng kwarto. Oh, hindi na nga moy. Nung umalis na nga kayo, sarado na ang pagbabayaran nyo ng motor.
Diyan ka na nga.
Di ka kayo tutulog mamaya.
Oo.
Oo, mamili ka ha.
Imay nyo na nga yung aming anong pante.
<laughs> Ano ga, pwede? Hindi kasi sa akin.
Oo, hindi ka siya sa iyo.
Diyan ka na.
Bye guys!
Hindi mo naman kami sinasama sa may sulubong eh.
Hoy, pasalubungan niyo ako.
Pumasahe nga lang dala namin.
<laughs>
Teka lang, nakalimutan ako.